Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran naman. Ohoy, kulambutan agad. Wow, malaki! Siguraduhin ko ito. Para ang pandurudugtong sigurado din. Ayun, sapol. Maraming naibugang tinta. Ganda ng buhay na mano. Ito ang una naming laot pagkalipas ng bagyong Uwan. At ito yung spot na malapit sa isla. Yung lagi namin na pagkukunan ng mga kulambutan. Maganda at mayroon agad sampol na malaki. Sana may mga kasama pa para makadili siya uli ng pandurudugtong. Hanap uli. Dandahan lang ng langoy para kita yung mga nakatago. Ahoy, kulambutan pa. Wow, malaki din. Yun lang, paalis na. Siguraduhin ko uli ito. Ayun, gitik. Ay, salamat. At may pandagdag sa pandurudugtong. Ganda ng buhay na mano. Dalawang malaking kulambutan agad ang humarang sa dadaanan ko. Sana marami pang kasama. Langoy uli. Ahoy, kulambutan pa. Ayun, gitik. Good size na ito. Estimate ko ma isang kilo at kalahati. Sige, pakita lang kayo ng pakita. At ito mayroong turotot na isda. Ayan, sapul. Ito ang isdang masarap kahit anong luto. Lalo na sa prito. Isang piraso lang ito, solve na at mahaba. Maraming putol na ito. Hanap uli. Ops, liglig. Ayan, sapul. Liglig or kauser kung tawagin dito. Isang uri ng lapu-lapu. Malasa itong piniprito. Ito, mayroon tawas. Ayan, sapul. Pinana ko na pang ulam. At sabik kami sa isda. Kagaling lang sa bagyo. Ito, merong parangan. Panain ko din ito. Ayan, sapul. Prito rin ang masarap nito. Ito guys, kala mo dahon lang na nag-aatong. Paglaki nito, ito ay bayang.
Ganda ng kulay. Baby pa ito na bayang. Nagsasabay lang sa galaw ng alon. Naghahanap ito ng makakain. Nagutom rin siguro gawa ng bagyong uwan. Saan daw ang punta nito? Namamasyal man siguro. Hanap uli. Ohoy, kulambutan pa. Good size na ito. Ayaw, gitik. Maisang kilot kalahati rin ito sa estimate ko. Katulad ng pangatlong napana. Ay maganda at lumabas ang kulambutan ngayon. Ito, parangan, kaya lang maliit. Huwag muna at maliit pa. Dito tayo sa kanuping. Ayan, gitik. May balatan pa. Maliit. Di ko muna kukunin. Wala pang presyo ito. Hanap uli. Ito, malapad na corals. Butat hindi nagiba ng bagyo. Oy, may kulambutan sa loob. Yari ka. Ayun, gitik. Nakasilong-silong lang sa malaking corals. Ayos na. Kwartang linaw na ito. Sa kulambutan pa lang. Ito, may isdang tabarong. Maliit pa. Masarap itong iniihaw. Kaya lang sobrang liit pa nito. Kung malaki lang sana, pinana ako. Malaman ito. Kaya lang, ihaw lang talaga ang masarap. Paboritong pulutan ng mga manginginom. Nagsasabay-sabay rin sa galaw ng alon. Sobrang galaw kasi dito sa ilalim. Ito, parangan pa. Ayan, sabol. Tsatsaga-tsagaan ko. Di maiulam lamang. Ito yung isdang paro-paro. Kinakain din ito. Prito ang masarap dito o kaya paksiw, ihaw. Kailangan hindi ko papanain. Walang mga talagbago. Nagsilayuan ang mga isda. Gawa ng bagyong uwan. Maganda itong pang-aquarium.
Ito may parangan pa. Ayan, sapol. Ayos na ito pang ulam. Ito merong shell, taklobo. Ang kilalang tawag dito sa amin, manglot or manglit. Hanap uli. Ito may manala or tabugok. Ayan, sapol. Hindi na ito nalaki. Ang pinakamalaki nito, mahigit isang kilo. Oy! Malaking bato, pinagulong ng mga lalaking alon nito. Amal sa lakas talaga ng bagyong Uwan. Nadala ang malaking bato. Yeah! Yung ibabaw, ginawang pang ilalim. At yung pang ilalim, nasa ibabaw. Sobrang lakas. Ito pa. Basag-basag pala ang bato dito sa ilalim ng dagat. Iba talaga ang lakas ng bagyong Uwan. Kahit bato sa ilalim ng dagat, burungkal. Oy, may patay na isda. Buhay pa, parrot fish. Kinain ng alimasag ito. May mga tama pa. Nagutom ang alimasag gawa ng bagyo. Kunin ko. Mamamatay lang din ito. Para mapakinabangan pa. Hanap uli. Talagbago. Andun, pumunta sa kabila. Maamo. Yun lang tumago. Buti lumabas. Ayan, sapol. Nakaisa ng pangbinta. Pag malakas ang dagat, ang mga isda napunta sa parting malalim. Kaya halos walang mapana dito. Buti at may parang napakita, pang-ulam. Ito ang baliting dagat. Ginagamit ng mga albularyo sa panggagamot. Ohoy, kulambutan. Good size na. Ayun, sapol. Buti at napansin ko. Kulay ba to? Lalo na sa araw, hirap makita ang kulambutan. Kung ano yun natatapatan, gano'n rin ang ginagayang kulay. Ginagataan at kalamaris ang masarap na luto sa kulambutan. Ito, mayroon pang tabugok. Ang kilo ng tabugok, one hundred fifty.
Kaya tsatsaga-tsagaan ko ang mga ganito para may pandagdag sa pandurudugtong. Hanap uli. Kanuping. Ayun, gitik. Hindi ako makatingin sa parting malayo at malabo. Magandang pagmalinaw at kita sa malalayo. Malayo pa lang kita ng isda. Alatan. Nakatago. Dito ko puntahan sa kabila. Ayun, sa pool. Pag ganitong malabo, masakit sa mata. Nakakaduling gawa ito nung ulan. Hoy! Pugita! Malalim ang pwesto. Parang maliit lang. Makikita ito pag lumabas kung maliit nga. Ang problema, matagal lumabas. Mahirap kilitiin. Walo kasi ang kilikili nito. Tsimpuhan lang yung kilikili na may kiliti. Labas na! Nagdating itong kasama ko, si Kasyukoy Vlog. Siya ang makiliti at ang pana nito walang sima. Pag itong pana ako mahirap tanggalin. Matanggal man, malaki ang tama. Pag malaki ang tama, reject. Tinatanggal ko ito nakaharang na bato. Sige, Kasyukoy, fight! Kilitiin mo ng kilitiin yan para magilaw-gawan, lumabas. Para makita kung maliit o malaki. Aba, malaki pala yun. Ma, dalawang kilo't kalahati sa estimate ko. Ikinasa ko itong pana at kung sakaling pasot sa malalim na butas, panain ko kaagad. Kaya lang, nasamaan sa unang pana ni Kasyukoy. Mahina na. Pero gumagapang pa. Iniingatan lang pagpana nito. Pag tinamaan yung parteng tinta, kakalat doon sa tama yung tinta, mangingitim, reject na. Mura na ang kilo. seventy ang reject. Pag hindi naman reject, two hundred thirty. Ito, may suga. Ayan, sa pool. Dagdag pang ulam ka. Pasuot na. Aba, masama na ang tama, nakakasuot pa. Ito, hinila ko palabas.
Gitik na ito, kaya lang kung bakit nakakagapang pa. Ay, salamat. Malaking kadagdagan ito sa pandurudugtong namin. Thank you, Lord. Sana meron pa. Oh, hoy, kulambutan. Good size na. Sisiguraduhin ko ito para sigurado rin ang pangdagdag sa pangdurudugtong. Ayon, sa pool. Estimate ko nito ma isang kilot kalahati. Good size na. Ay, salamat at nadagdagan pa ang kulambutan. Ang isda ay ilang piraso pa lang. Kulang pa sigurong pang-ulam. Di bale, may kulambutan man. Pag kinulang ng pang-ulam, bili na lang sardinas sa tindahan. Sana meron pa. Uy, basag ang malaking bato. Ay, hamon na pag yung uwan yan. Binabaraak ang bato sa ilalim ng dagat. Sobrang lakas. Kaya ganito ang nangyari. Sayang ng mga corals, durog-durog. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Yeah. Naglabasan ng kulambutan gawa ng bagyong uwan.
Bagyo.
Kahit yung mga tabugok, naglalabasan din. Mm, pati utot, naglabas din.
Oo.
Wala, pugita yon. Kala ko maliit lang. Malaki pala.
Pagdating ko.
Yung ano, pugita.
Pagdating ko.
Uy, hindi pa nalabas. Kala ko maliit lang yun. Palibasa na malalim yung ano, tayo.
Oo.
Malabo pa.
Gas ang tap. Ay, may team.
Malakas lang ang flashlight namin, kaya kung titingnan, maliwanag. Pero ang tingin namin sa ilalim, nakakaduling, ang labo. Sina yung ulan. Yung blue. Yung parrot fish kinain ng mga kasag. Buhay pa, papatay na rin yan. O, isang mga tabugok.
Yeah.
Nandidikit ang tabugok.
At madive pa kami isang dive, baka madagdagan pa. Mahanap ng parting malinaw.